So ito na po yung ating ipapalit dito sa power supply na to. Ayan. Ayan, buksan na. Bro, pabukas nga. Di bubuksan. <laughs> Hawak ang cellphone eh. Pabukas.
Susi yan.
Yun. Bali, ano po, ah, yung Dahua, ito na po yung bagong uh, C C T V power supply po. Bawat isa po nito ay uh, one point five bawat isa po nito. Ito po ay walong camera ang pwede dyan. So ito po ganoon din. Ah, bali siyam ito, siyam na camera. So ito yung nasira, ito po yung bago natin ipapalit. Ano? Kumpara natin dito sa malaki ano. Yan. Ito, ang kagandahan pati nito sa Dahua. So meron siyang, ito yung normal, may normal siya, yung long at yung extend long. So ibig sabihin pang malayuan or mas mataas yung kailangan niyang power. Dito sa normal, meron siyang twelve volts. Saktong twelve volts o point something yung ano, yung masusubra. Dito sa long, thirteen volts. Doon sa extend long, so mayroon siyang fifteen volts dito. Yan, kaya pwede kang mamili dyan. Pero ano naman, uh, twelve volts yung, twelve volts yung ating C C T V. So dito lang sa normal. So yan, kagandahan ng Dahua.